Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayon ay nagpapakain tayo ng ating mga alagang manok, native chicken. Yan po sila oh. Ayan na po silang lahat. Yun. Parami ng parami yan. Oops! Tapos mayroon na naman silang ano dito mga boss. Mayroon na naman silang itlog. Yan oh. Meron na naman. Sige, kain lang kayo. Tapos ngayon, doon naman tayo sa ating itik magpapakain. Tara na. Saka ito na po yung, ito na po yung iba. Manok. Yan oh. Saka ito, hingingan na nila. Hello! Hello? Hindi na ulit sila nangingitlog dahil alam na na malahibo. Oh. Yan, pakakainin na natin dito. Di ba? Lakas kumain, oh. May halong feeds na yan. Kaya ang sarap talaga mag-alaga ng ganitong ano, bibi or itik. Ah, magpaparami ako ng itik. Lalo na pag uh, tag-ani ng palay. Kakakawala mo lang sa palay. Ngayon ay taniman na eh. Kulong muna sila dito, may sapa naman. Kaya mag-alaga tayo ng marami nito. At saka marami tayo para marami tayong mapulot na itlog. Paparami po tayo.
Hanggat nito na lang po mga boss. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap.